Hello guys! Welcome to my vlog. Shout out po sa lahat na nag-review sa video na to. So, isi-share ko lang po sa inyo guys na yung anak ko po ay nagka-dengue fever po siya. September five ay nilalagnat na po siya nung umaga. So, so buti na lang din na wala silang pasok. So, mas mataas na yung lagnat niya guys. Tapos, pinainom ko siya ng Tempra. Ito po. Bumili ako nito, pinainom ko po siya ng ganito. Tapos, mainit pa rin siya guys, hanggang sa umabot na ng gabi. Tapos, yung gabi na yun guys, ang daming nangyari sa amin. Sobrang taas na ng lagnat niya. Kaya bumili ako ng ganito, thermometer. Kasi, lagi ko siyang chinicheck yung lagnat niya, yung init na katawan niya. Umabot minsan ng forty point one, forty point pataas guys. Tapos, every four hours, pinainom ko ng ganito. Pinainom ko siya. Tapos, wala, hindi pa rin nawawala yung lagnat niya. Sobrang init pa rin ng katawan niya guys. Tapos, nagsusuka na siya. Tapos, masakit na yung ulo niya. Tapos, nahihilo na siya. Yung hindi mo alam. Tapos minsan, sobrang taas ng lagnat niya, nagdedeliryo na siya kung ano-ano sinasabi niya. Minsan biglang tumayo, kahit nakahiga na siya, biglang tumayo, matutulog na daw siya. Yung parang ganun. Tapos ako din guys, hindi talaga ako makatulog. So sobrang, ano, dahil tayong nanay, na, na ano din tayo, diba? Kasi nga, bakit nagkaganyan? Kasi first time niya yung nangyari. Nilalagnat siya guys dati, tinatrangkaso siya, pero hanggang thirty-eight something, thirty-nine lang yon. Pero nung time na yon, forty point one, forty point two, ganyan. Ang, ang taas ng lagnat niya, pang init na ng ano niya. Ang ginawa ko guys, kasi tinitingnan ko siya, hindi po talaga ako natutulog buong, buong gabi na yun kasi baka mamaya, huwag naman sana, di ba, pagising natin, ano na yung anak natin. Kaya ako, hindi talaga ako natutulog pag yung anak ko ay magkasakit. So, ang ginawa ko, kumuha ako ng tela, nilagay ko yung, inano ko yung maligamgam na tubig. So, which is mali pala dapat yun guys. Mali, malamig na tubig, pinupunas ko dito sa noo, sa kilikili, sa singit, yan. Tapos, kumuha din ako ng, ano yung yelo, nilagay ko sa towel, di, yung yelo nilagay ko dito sa towel, tapos ginaganyan-ganyan ko siya, ganyan. Tapos maya-maya, mawawala na yung lamig, mawawala wala na yung init na katawan niya, medyo kalmado na siya. After ilang minuto guys, Umi-, mainit na naman yung katawan niya, tas i-thermometer ko na naman is lagi na naman forty, ganyan pataas, hanggang sa panay suka siya, panay suka. Nangihina na yung anak ko guys. So naisipan ko pagka kinabukasan ay dalhin ko dun sa three C Hospital, sa emergency room kami dumiretso. Pagdating namin gu-, dun guys, ay shout out pala sa sa naghatid sa amin doon, yung kapitbahay namin guys, kasi wala kaming sasakyan, nagpapahatid kami sa kotse niya. Mabait naman siya, kahit papasok na siya nung alas singko ata ng madaling araw, papasok na siya guys. Pero hinatid pa rin niya kami. Shout out sa mga kapitbahay namin, mabait naman. So yun, ipaghatid namin doon sa emergency room, ayan, kinuhanan siya ng thermometer, kinuhanan siya, siya ng ano, ng timbang, tapos tinanong kami kung bakit, anong nangyari sa kanya. Yung, yung init niya, minsan bababa, minsan tumaas, yung bang gano'n na nahihirapan ka talaga, nalilito ka kung bakit anong nangyari sa kanya. Tapos, pagdating namin doon, nilagyan siya ng shero, swero ba yun? Swero. Kasi masyado na daw dehydrated na yung anak ko. Gawa nga nung panay suka siya na panay suka sa gabi. So ngayon, kinuhanan siya ng C B C sa dugo at platelet. Ayun, nung nag, mayroon ng resulta guys, yung ano ay positive siya sa dengue. Pero hindi naman masyado kasi nga hindi kagaya sa iba doon guys sa hospital. Ang daming mga bata doon na nagka-dengue, mga tatlo, apat ata yun sila or lima. Yung i-, yung isa talaga guys, nang, nang, nang ano na yung dito niya, parang nang, nangingitim na yung dito niya, tas sumasakit na yung tiyan niya. Yun talaga yung ano na daw, yung kailangan i-admit. Tapos yung, yung iba, naghahantay pa lang ng resulta. Yung anak ko kasi maaga kami doon, kaya nakuha agad namin yung resulta. So, ang sabi sa amin ng doktor, positive daw sa dengue fever yung anak ko, pero mild lang. Doon na lang sa bahay namin siya uobserbahan at doon na lang kami magpapagaling yung anak ko. So, pin-, na, pagka bandang nung araw na yun guys, pinauwi din kami. Salamat sa Lord. <clears throat> Tapos, nung nalaman na namin nagka-dengue fever ang anak namin, pagdating <laughs> namin sa bahay, guys, super linis kami. Ito, nag-spray kami lahat sa loob ng bahay, yun, sa taas, lahat, lahat, mga kung ano, naglinis kami. Then, lagi ko siya chinicheck dito. Every four hours, pinainom ko siya nito.
Alam mo, naka tatlo akong ganito. Tatlo. Kasi pag every four hours, pinainom ko siya nito. Then, pag wala namang lagnat, six hours lang. Pero every four hours ko talaga pinapainom. Then, nilagyan ko siya ng off lotion. Naglalagay ako ng off lotion sa katawan niya. Then, may sipon din naman siya, guys. Ayan, ito. Lagi ko siyang ina-, nilalagyan. Tapos, guys, lagi ko siyang pinainom ng pinainom ng tubig. At saka yung pang ano sa dehydrated kasi masyado nang dehydrated yung tub, ano niya, katawan niya. Kulang siya ng tubig, yung fluid daw sa katawan. Pinapabili kami ng Pedialyte. Ang Pedialyte ay super mahal, tapos kung maliit lang siya. Ang ginawa ko, guys, ay ito. Ito din, pwede din daw to. Oral rehydration salt na bibili din to sa Mercury. Kaso, i-, ilagay mo to sa isang sachet, ilagay mo to sa isang basong tubig. Yun yung ipainom sa anak ko. Kaso ayaw niya, hindi, nasusuka siya nito. Wala, iba daw ang lasa. Ang ginawa ko, bumili ako nitong Pocari Sweat. Ito. Yan. Pinainom ko ng pinainom sa kanya. Then, yung Gatorade. Yung Gatorade din, guys, pinainom ko din yun sa kanya. Pero, yung Gatorade lang na kulay blue at white. Wag yung Gatorade na kulay red. Tapos, yung Pedialyte din, guys, wag din yung kulay red. Dapat yung white lang at yung parang, parang white at saka parang strawberry. Strawberry ba yun? Wag yung grapes kasi nga, ang, dahil may dengue fever kasi yung anak natin, dahil ma, doon din malalaman kung nagsusuka na ba siya ng dugo, nagtatai na ba siya ng dugo. Tsaka, kaya wag nating pakainin ng kulay red, yung mga decolor na pagkain. Pati yung pizza, yung mga spaghetti, yung plain lang talaga. Kaya ang ginawa ko, guys, is kanin, tas lauoy na gulay, ba yun sa Bisaya, yung gulay lang na gulay na may sabaw lang talaga, guys, ang kain natin sa <clears throat> anak natin para mas malusog yung, para bumilis makarecover ang katawan niya. Puro gulay lang, gulay. Tas pag <clears throat> every four hours kasi pinainom ko nito, pinapakain ko muna siya ng kanin, yung gulay na sabaw. May sabaw talaga. Tapos kahit unti-unti lang kasi kunti lang kain niya kasi every four hours naman eh, pinapakain naman at pinainom din natin siya nito.
Four days na siya, ganun pa rin yung lagnat niya, pabalik-balik din. Nawawala siya sa araw. Medyo ma- masaya, masaya na ako kasi nawawala sa araw yung lagnat niya. Paggabi naman guys ay sobrang init, nagsusuka siya. Ganyan pala pag magka, magka ano siya ng dengue, dengue guys ay mawawala yung init niya, tas sa gabi naman bumabalik, pabalik-balik yung, yung lagnat niya. So anong ginagawa ko guys is Monday na, September nine, five days na siya, five days na. Ganun pa rin guys, nagsusuka, nahihilo, tapos taas yung lagnat niya. Ang ginawa ko, umulan yun, kumuha ako ng tawa-tawa doon. Tapos, dumaan ako sa kapitbahay ko, kung tiningnan ko, pinapakita ko kung tawa-tawa ba yun. So, ang sabi naman niya is tawa-tawa. So, naglaga ako ng tawa-tawa nun guys. Namahala na talaga ako kasi marami kasi nakapagsabi din sa akin na painumin ko daw ng tawa-tawa kasi pampataas daw ng platelet yung tawa-tawa. So, naglaga na ako. Tapos, chinat ko yung kapatid ko. Ang sabi naman, wag ko daw painumin ng tawa-tawa kasi ang tawa-tawa daw guys is dalawang klase daw kasi yan ng tawa-tawa. Meron daw tawa-tawa na pampataas ng platelet, meron din daw pang tawa-tawa na pampababa ng platelet. Kaya sabi niya, wag ko daw inumin. Pero tigas ng ulo ko guys, pinainom ko talaga yung anak ko na isang baso lang guys. Isang baso lang talaga, hindi ko na inulit yun kasi nga yun ang sinabi nila. Nung, nung pinainom ko ng tawa-tawa yung anak ko, medyo nakatulog siya noon. Tapos ma- mga ilang ano lang din, oras, nagising siya tapos nagsuka na naman. Sumakit na ulo niya guys, sabi niya sumakit na daw ulo niya. Ang ginawa ko naman eh, naglalagay ako ng sambong, dahon ng sambong nilagay ko dito. Tapos, effective naman guys yung dahon ng sambong, nawawala daw yung sakit ng ulo niya. Then, nawala na yung sakit ng ulo niya, tapos nilagnat na naman siya. Sabi ko, ano bang gagawin ko nito? Tapos, mayroon din nakapagsabi sa akin na ng, kumuha ako ng dahon ng papaya. Ito. Yan. Tatlong ganito guys. Di, inano ko yan. Tapos, dinikdik ko yan ng, dinikdik ko to. Tapos, yung tela, pagkadikdik niya, di ba, ano na siya. Di, inano ko yan, ganito ko yung, nilagay ko sa ganitong puti na malinis. Tapos, piniga ko. Tapos, nilagay ko sa, yung katas guys, inano ko sa baso. Tapos, naka, nakadalawang ganyan ata yung, ano, katas ng baso nun, katas ng papaya. Pinainom ko sa anak ko yung katas ng papaya na nilagay ko sa baso. So, ang ginawa ko, pinainom ko siya isang kutsarang honey. Para pag inom niya ng katas ng papaya, eh ganun ko agad yung <laughs> isang kutsarang honey para hindi niya masuka yung katas ng papaya para malunok niya guys. Siya nga pala guys, shout out nga pala sa nagsabi sa akin ng dahon ng papaya, si yung kapitbahay namin doon sa probinsya pa, si Mary Chris o si E Q o si Idoy. Si Dong Elmer din ang nagchat sa akin. Siya, yan din daw kasi yung pamangkin niya ay nagka-dengue din. Shout out sa iyo. Tapos, shout out din sa nagbigay din sa akin ng dahon ng papaya, si Lisa, yung friend ko dito guys. Siya yung nag-ano ng dahon ng papaya guys. Nagdala din siya ng dahon ng papaya. Yung gabi na yun guys, may lagnat pa rin siya, nilalagnat pa rin siya hanggang sa hanggang sa kinabukasan guys, sa awa ng Diyos, hindi na siya ni, hindi na siya nilalagnat. Wala na, hanggang sa awa ng Diyos guys, hindi na nilagnat yung anak ko hanggang two days, hanggang two days, diretso-diretso talaga yan guys, umaga hanggang ano, wala na siyang lagnat. Hindi, hindi ko na rin siya pinainom nito ng tempra kasi wala naman na siyang lagnat. Ah, pinainom ko muna siya ng six hours, six hours lang. Tapos pagkagabi, hindi ko na siya, tinigil ko na. Tapos hanggang sa after two days kasi, nagpapacheck ulit kami ng C B C. Yung September ten, birthday niya yun guys. Ang hiniling ko lang talaga ni Lord na kahit wala kaming handa, gumaling lang talaga yung anak ko. Yun yung hiling ko sa kanya. Nagpacheck kami ng C B C sa Wellcare. four hundred sixty-five lahat kasama na yung C B C at platelet. Sa awa ng Diyos, normal naman yung platelet niya kasi nga pinakain ko siya ng pinakain ng pugo. <laughs> Ayan o, nakakatulong din itong itlog ng pugo guys. Yan. Itlog ng pugo. Nilaga ko lang to tapos pinakain ko sa kanya. Or di kaya ito yung ginawa kong ulam sa kanya. Tapos, ayan. Tapos, eh, may ubo din naman siya guys. Nagpa-check up na lang kami sa pedia doon sa Wellcare. So, ang sabi ng pedia, ano lang naman daw yung okay na yung platelet niya. Pag-check niya dito sa likod guys, naging napulmonya na naman yung anak ko kasi may ubo kasi siya, may sipon. So, ang sabi ng doktor, pneumonia na daw yung anak ko, tsaka yung may hika din.
So, ayan, biniresitahan din kami ng gamot sa ubo niya, pneumonia at sa hika niya. I-vlog ko yung kung ano yung gamot niya guys. So, ngayon guys, hanggang sa wala na po siyang lagnat nung pinainom ko siya nung dahon ng papaya. So, yun lang talaga ang dahon ng papaya ang nagpapawala ng lagnat niya. Doon namatay yung ano ng dengue siguro guys. So, so yun lang guys ang i-share ko sa inyo. Kaya kung may nagka, may anak naman kayo nagka-dengue, may pamilya kayo nagka-dengue fever guys, huwag mawala ng pag-asa, mag-pray lang talaga tayo guys. At yun, painumin nyo na lang, itry nyo painumin ng dahon ng papaya. Yung tawa-tawa, wag, wag guys, kasi iba, dalawang beses daw, dalawang, dalawang uri daw kasi yan ng tawa-tawa. Kaya hindi natin alam kung alin dun ang tawa-tawa ang may pataas na platelet, alin dun yung hindi. So, ang pinaka ano talaga, isi-share ko lang sa inyo ay yung dahon ng papaya. Yun lang talaga ang na-, nakakawala, napawala sa lagnat ng anak ko. Yung dahon ng papaya guys, yung para sa dengue din daw, tumaas, para tumaas daw ang platelet nyo. Yung papaya daw na tagulaki, yung hindi daw namumunga, yung papayang lalaki ba yun? Sa Bisaya kasi tagulaki ang tawag doon. Tapos yung sa trangkaso lang sa lagnat, yun lang daw yun, pwede na daw yung papaya na, na may bunga. Yun daw yun. Kasi yung una ko kasing pina-, kinuha is yung papaya na may bunga, dahon ng papaya. Eh, ang sabi, ano daw yun, para sa lagnat lang daw yun. Pero yung para sa dengue daw, para tumaas daw yung platelet, yung para tumaas daw yung platelet, yung dahon ng papaya na tagulaki daw, mas pampataas daw yun ng platelet. So, pero yung dahon ng tagulaki, hindi ko lang na-try kasi wala naman dito. Yun lang talaga yung dahon ng ano, dahon ng papaya na may bunga. <laughs> So ngayon, sa awa ng Diyos guys, pumapasok na siya. Nung Lunes, pumasok na siya kasi hanggang ngayon, okay na po siya guys. Yung inano lang, nilalagyan ko lang palagi yung off lotion pagpunta niya sa school. At yun lang guys. Sana may naitutulong po ako sa inyo at na-share ko po yung na-experience ko din sa anak ko yung nagka-dengue fever po siya. Kung ano yung sinasabi ko doon guys sa una at huling video, yun po yung na, na-apply ko po yun sa anak ko. So, huwag mawala ng pag-asa. Mag-pray lang tayo ng mag-pray guys dahil kung ano naman yung gamot na ibibigay natin sa anak natin tapos kung hindi naman basbasa ni Lord yun. So, kailangan talaga mag-pray tayo kay Lord at magpasalamat. So, yun lang po guys. Bye!